Pinipilahan at trending na trending na barbecuehan sa Cabagan, Isabela. Ang mga may-ari nito, sikat na sikat sa social media. Maging ang mga sikat na vlogger sa Isabela, dinarayo ang kanilang barbecuehan. Nagsiserve lang naman sila ng 15 pesos na barbecue. Meron din silang ulo ng manok, isaw, hotdog at marami pang iba. Bali ito nga ang Tinoy Tinay Barbecuehan na matatagpuan lang along the highway, Barangay Garita, Cabagan, Isabela. At ito na nga, pagkarating na pagkarating nga namin, talaga namang dinumog pa sila sa kanilang pwesto. Sa sobrang sikat nga ng barbecuehang ito, maging ang mga bumabiyahe ay napapahinto para lang makatikim ng kanilang barbecue. At ito na nga ang kwento, mga boss. Bago sila napadpad dito, marami munang nambash at gustong magpaalis sa kanilang dating pwesto. At dahil sa kapakumbabaan ni Tinoy at Tinay, nagbigay ng tulong ang LGU ng Cabagan at ang ilan sa kanilang mga followers ay nagbigay tulong din para magkaroon sila ng sariling pwesto. Dito nga, sinubukan namin ang kanilang barbecue na 15 pesos lang.
Ma'am, ano pong masasabi niyo sa lumpiang gulay ni Tinoy saka Tinay?
Must try po, 10 out of 10. Walang halong biro.
Sir, ano pong masasabi niyo sa okoy ni Tinoy saka ni Tinay?
Sarap. Masarap sa ex ko.
<laughs> So, ito na yung 15 pesos na barbecue ni Tinoy saka ni Tinay.
Sulit.
Sarap. Ang lambot, oh.
Makikita na naman si Notch.
<laughs>